Hindi ba mag-open ang inyong mga Gcash account? So pag tinatry natin i-login o i-open ang ating mga Gcash application, nagbabak lang po siya, minsan po nagba-blackout, minsan naman po panay lang po ang loading, or minsan naman po kahit na nailagin na natin yung ating mga password o yung mga protection natin, pagdating po dun sa home ng Gcash ay nagbabalik po siya, nagba-back out or nagbablock po mga lodis. So try nyo po itong tutorial mga lods, baka ito na po yung sagot sa katanungan nyo kung bakit po hindi ma-open ang inyong mga Gcash account. Sa inyo pong mga cellphone, hanapin nyo lang po ang setting ng inyong mga device. I-click nyo lang po. Ngayon, pag andito na po kayo sa setting ng inyong mga cellphone, hanapin nyo po ang developer option, okay? So, hindi kasi pare-parehas ang uh, kung saan po nakalagay ang ating mga developers option. Depende po sa model o brand ng ating mga uh, device, okay? So, mostly, nasa settings po yan, uh, dyan, or system, yan po yan minsan. Minsan naman po ay nasa security, minsan naman po ay nasa storage, minsan naman po ay nasa uh, phone info. So, sa akin po mga lodis, ang developer option ko ay makikita ko dito sa aking system. Ayan, click lang po natin yan. O hanapin po natin. And then, hanapin ko lang dito. So, dito po, ayan, makikita nyo dito ay developer option. So, i-open nyo lang po yan. Pag nakita nyo po, minsan naman po, kailangan nyo lang pong i-search doon sa search icon or sa search button ng ating mga uh, phone setting, okay? So, dito po, ang gagawin po natin dito, Lodis, ay kailangan lang po natin itong i-turn off. Click natin yung turn off na yan. And then, ayan po. Dito po, pag click po natin itong restart, ang, ang ibang device po mga Lodis, uh, hindi po ito nag-suggest na i-restart. So, ang gagawin nyo po, pag once po na na-turn off nyo to, i-restart nyo po muna yung inyong mga device, okay? Kung hindi po mag-suggest na ganito, bawa i-turn off nyo, and then, uh, halimbawa po, i-turn off nyo ang developer option, and then hindi nyo po ni-restart yung inyong mga device. So, minsan, hindi po, hindi po nag-open pa rin ang Gcash. So, kailangan nyo pong i-restart ang inyong mga cellphone. So, dito po sa akin, kailangan ko po siyang i-restart. So, i-click ko lang po ito. So, ayan nga mga lodis, na-restart ko na yung aking cellphone. Ngayon mga lodis, ang gagawin natin ay ito turn on na natin or i-open na natin ang ating mga Gcash application. Click ko lang ito. And then, ayan lodis, magpa-processing na siya. So, wait lang natin mag-open. So, ayan na po lodis, ayan. So, kung mapapansin nyo po, na-open ko na po yung aking Gcash application. Ayan. So, kung hindi pa rin mag-open mga lodis ang inyong mga Gcash, so itry nyo dyan yung iba kong tutorial. May iba po tayo yung tutorial na pwede nyo pong panoorin. Baka yun po ang issue ng inyong mga Gcash, kaya po hindi mag-open ang inyong mga Gcash application. So, yan lang po mga lodis. So, sana po nakatulong.